Patuloy ang pag-ani ng mga international awards ng pelikulang 1521 na pinagbibidahan ng Kapuso star na si Bea Alonzo kasama ang American actor na si Hector David Jr. Kahit tila deadma si Bea sa promotion ng pelikula, patuloy naman itong umaangat at kinikilala sa ibang bansa. Isang malaking tagumpay ang natamo ng pelikulang 1521 sa WuWei Taipei International Film Festival na ginanap sa Taiwan. Tumanggap ng parangal na Producer of the Year si Francis Lara Ho ng Inspire Studios sa Philippine Awards and Gala Night na ginanap sa Westar Theater, Taipei. Ipinagdiwang ng event na ito ang cross-cultural collaborations na hatid ng Philcom Taiwan Network Group at iba pang organisasyon. Sa kanyang acceptance speech, ibinahagi ni Francis ang kanyang inspirasyon mula sa kanyang mga kapatid na dating overseas Filipino workers at ang mission niyang itaas ang imahe ng Pilipinas sa global market sa pamamagitan ng pelikula. Ayon kay Francis Lara Ho, ang pelikulang 1521 ay isang regalo na hindi lamang sa mga nanonood, kundi lalo na sa mga OFWs na patuloy na nangangarap. Sa lahat ng mga kababayan nating OFWs, when you came here, you have dreams. Never ever give up on your dreams, pahayag niya. Ayon kay Francis, ang pelikulang ito ay isa sa kanyang mga pangarap na naging realidad para bigyan ng inspirasyon ang ating mga kababayan. Ang kwento ng pelikulang 1521 ay umiikot sa pag-iibigan ng isang babaeng miyembro ng tribo at isang banyagang interpreter. Dahil sa kanyang damdamin, kinailangan nilang mamili sa pamamagitan ng kanilang pagmamahalan at kanilang responsibilidad sa bayan. Ang pelikula ay hindi lamang tungkol sa kasaysayan, kundi tungkol din sa sakripisyo at pag-ibig sa panahon ng digmaan. Kasama rin sa cast ng 1521 ang Hollywood actors na sina Danny Trejo, Maricel Laxa at Costas Mandylor. Dinirek ito ni Michael Copon na siya ring gumanap bilang Lapu-Lapu sa pelikula. Ipinapakita ng pelikula ang matinding kolaborasyon sa pagitan ng mga local at international talents at patuloy itong pinapalakpakan sa iba't ibang international film festivals. Bukod sa WuWei Taipei International Film Festival, nanalo rin ang 1521 ng apat pang international awards. Isa itong patunay ng kalidad ng pelikula at kung gaano kalalim ang tema sa ipinapakita nito sa global audience. Ngayon, ang pelikula ay nag stream na sa USA at Canada sa mga platforms tulad ng Amazon Prime Video, Apple TV Plus at marami pang iba sa ilalim ng Gravitas Ventures. Available na rin ito sa Blu-ray at DVD para sa mga gustong muling panoorin o makuha ang kopya ng pelikula. Ngunit isang malaking tanong ng netizens, bakit tila hindi ipinopromote ni Bea Alonzo ang pelikulang ito? Marami ang nagtatanong kung bakit walang anunsyo o kahit simpleng post mula sa actress tungkol sa kanyang partisipasyon sa pelikulang 1521. Matagal-tagal na rin hindi napapanood si Bea sa mga pelikula, kaya't marami ang nanghihinayang na tila hindi niya binibigyan ng pansin ang tagumpay ng 1521 sa abroad. Sa kabila nito, patuloy ang pag-ani ng 1521 ng parangal sa iba't ibang bahagi ng mundo. Sa bawat award na natatanggap nito, tila mas napapalapit ang Pinas sa global spotlight. Hindi maikakaila na isa itong makasaysayang pelikula na nagdala ng karangalan sa bansa. At isa rin itong pelikulang nagbigay ng inspirasyon, hindi lamang sa mga Pilipino, kundi pati na rin sa mga banyagang manonood. Sa kabila ng tila pananahimik ni Bea, ang pelikula ay patuloy na umaangat sa ibang bansa. Isa itong malaking hakbang para sa Filipino cinema at isang inspirasyon para sa mga kababayan nating OFWs. Sana sa mga susunod na araw ay mabigyan din ng mas malaking suporta at promotion ang pelikulang ito sa ating sariling bansa. Kaya para sa mga hindi pa nakakapanood, siguraduhin subaybayan ang 1521 at suportahan ang pelikulang nagdadala ng karangalan sa Pilipinas. So, anong opinion nyo mga kakita-kits? Dapat bang magbigay na rin ng suporta si Bea Alonzo sa pelikulang ito? O sapat na bang makita ang tagumpay ng pelikula kahit wala siyang aktibong promosyon? I-comment na ang inyong mga saloobin sa ibaba at huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito para maipakita ang suporta sa ating sariling pelikula. O paano? Hanggang dito na lang muna tayo. Kita-kits sa next video dito sa Kita-Kits Showbiz!